Ah, hello po. Hello po mga bro, mga sis. Yan. Papunta na po kami sa aming tinutuluyang transient. Galing na po kami sa kabila, nag-ikot-ikot po kami. Ayan po, puro talaga mga, mga resorts dito. Ayan, ang ganda po ng tanawin, oh. Ayan, may kunting baha, ah, barado siguro dito banda. Ayan po. Nag-ikot-ikot kami. <laughs> Pauwi na po kami. Medyo mainit na din po. Mag alas otso na po ng umaga. Ayan. Ayan po mga kasama ko. <laughs> Nag-request na umuwi na daw po kami. Tsaka mag-aalmusal muna daw po na. Mga bro, mga sis, yan po. Ayan. Na, <laughs> nadulas pa. Ayan. Papunta na po kami sa transit namin tinutuluyan, mga bro, mga sis. Lalakad-lakad lang po kami. Ay, medyo mainit-init na po. Papunta na daw po kami, pauwi na kami. Medyo nagutom na po yung mga kasama ko. Kasama ko po din siyempre si Sis LIZA at yung pong kumare namin. Yan, research na naman po ito mga bro, mga sis, yan po. Halos research po talaga dito. Puro mga ano, hot spring. Marami pong mga ginagawa at marami ding mga tapos na. Ayan, maganda po rito mga bro, mga sis. Oh, ayan po. Ayan. Ayun, may maganda pang bahay sa may bundok, oh. Ayun. Ayan po. Ayan. Malapit-lapit na po kami sa aming tinutuluyang resorts. Paglagpas po ng ginagawang isang ito, pag-ikot po namin yun, ayun na. Ito po. Maraming mga resorts po talaga dito mga bro, mga sis. Ayan, ang mga ginagawa pa po. Resorts din po ito. Under construction pa.